What's up mga kapadyak? Andito tayo ngayon para i-recap ang mga naging rides noong nakaraang linggo. Pumunta tayo sa M O A kasama ang Phase four Community Bikers. Tinuro ko sa kanila ang lihim na lagusan. And then pumunta tayo sa Senate Tianggian para tumingin ng mga pyesa kahit walang pera. Tapos kumain kami sa Lugaw Republic. Ang sarap ng goto. Ayan, papakita ko sa inyo. Mm, shut up. Pumunta tayo sa ating paboritong bike shop, Wednesday Bike Shop. Kuya Edwin, baka naman. And then, pumunta tayo sa Calamba, Laguna kasama ang Bike Bros na kung saan ang aming destinasyon ay ang Naruto Shrine. Pagdating namin doon, nalaman namin na resort pala to. So, Naruto Shrine Resort. Ayan, tuloy-tuloy lang ang biyahe. Umahon kami ng napakatarik, pero sulit naman ang ride, kaya tuloy-tuloy lang ang ahon lamon. Eto na ang next episode.
Oy, what's up guys? Friday. Friday ride tayo ngayon. Dito lang tayo sa malapit. Ah, madilim-dilim pa kanina kaya dito na lang ako nagsimula mag-video. So, let's go na. Friday ride. six oh eight, ang dilim pa. Matagal-tagal lumiwanag ngayon. At malamig pa rin kahit papano. Pero hindi na katulad nung mga nakaraang linggo. Dito tayo dumaan sa The Tent, Sipag, Sipag Manny Villar, papuntang uh, Zapote. Marami na rin mga siklista dito. Bike lane, jogging lane. Ah. Dito tayo dumaan sa kahabaan ng Las Piñas, Bamboo Organ. Medyo maraming sasakyan. Ah, pa-rush hour na rin kasi. So kailangan malusutan natin to para makaiwas na sa mas malalang traffic. Alright. Time check, six twenty. Dito tayo sa Zapote. Zapote. Tatawid tayo pakabila. Tatahakin natin ang Palengke Way, ang napaka-traffic na Palengke. At doon tayo dadaan sa Saint Dominic Pamolino Highway. Let's get it on. Sabi sa inyo, traffic. Pero maikli lang, kaya naman.
Wow! E-bike talaga. six thirty-one at Molino Highway. Dito tayo. At di ko pa nasabi kung saan tayo pupunta. Pupunta tayo ngayon sa Kapehan sa Bukid. Dahil hanggang February na lang ang Kapehan sa Bukid. Dadalaw tayo doon. Siguro ngayon. Tapos sa linggo. Basta mga tatlo pa. Dahil i-demolish na ang Kapehan sa Bukid. Magiging demolish sa bukid na siya. Ang sikat ng araw, ng ganda. Ah. Ah. Grabe. Biglang lamig dito. Biglang lamig. Naiwan bukas yung ano, aircon. Naiwan bukas nung ano. Anong mall yan? All Home. All Home Mall. Naiwan bukas aircon. Time check, six forty-nine. Dito pa rin tayo sa kahabaan ng Molino Highway. <laughs> Pero malapit na. Konti na lang. Short ride lang tayo ngayon eh. Paseo. Paseo de Bacoor. six fifty-six. Lapit na. Wait, wait, wait. Shortcut to Vermosa. Patungo tayong Vermosi. Let's get it on. Ang pangalan kaya ng village na to? Ayun. Lotus Lakeside Village. So, ganun pala. Babaybayin nyo ang Molino Highway. Kakanan kayo dito. Maikli lang na ano, parang junction na village. Kung pamilyar kayo sa Ayala, ay ano yun? Alabang Hills, Tirona South, parang ganun. Sa B F. Tapos tagos nyo na, hindi ko alam. Hindi pa natin sure. <laughs> Dito natin malalaman. Ang ganda dito. Lakas maka, ano, Baguio vibes. Wow. Baguio. Welcome to Baguio. Baguio vibes.
Lamig. Pure gold. Buhay na water. Drink your water. Buhay na water. Elementary School. Ito po ang Frosta Budget Bike na kung saan as of now ang condition niya wala sa tono.
Budget bike cross. Wala.
May sira yung tinidor, ano ba? <laughs> Yung kadena may may chance ang mawa- maputol na naman.
Wala. Ang preno mahina, ha? Talagang all based from experience.
<laughs> Ate, nandito tayo sa Pasong Buaya number two. Medyo naabutan lang kami ng traffic ah. Traffic! Anong nangyari? Thrift shops! Palengke! Medyo traffic sa Pasong Buaya. Marami kayang buhaya dito. Pero may alam akong lugar na mas maraming buhaya. Sa, sa Senate. Sa M O A Senate. <laughs> Nakarating din tayo sa Vermosa. Vermosi! Dito na tayo patungong Kapihan sa Bukid na hanggang February na lang.
Sabi pa nila to?
Yes. Gigibayin na nila. Tatayuan na nila ng maraming building. Di ko alam. <laughs> Basta i-demolish na eh. O, di ba? Bukid na bukid, bukid feels. Nandito tayo ngayon sa Kapihan sa Bukid.
Kung dito tayo dumiretso, anong pupuntahan natin?
Saan? Dito tayo mamaya, paikot tayo sa likod. Kapihan sa Bukid. Doon din sa main road kanina. Hmm. Let's get it on. Bawas-bawas na. Ano na eh, dinemolish na eh. Ba't ganun?
Ay,
Tara, tara. Oh, may bomba, may bomba. Ito na ang status ngayon dito sa paboritong tambayan. Ngayon lang ka nakapunta dito, Melvin?
Kapihan sa Bukid.
Oo. Ayun, oh, Kapihan sa Bukid yan. Dito ang tambayan pagtapos mag-trail dyan sa Pasbo, sa K T M.
Ay, yung dinaanan natin kanina.
Oo. Doon. Ang mga tinda.
Ano po mga tinda?
Sopas po.
Suman,
Ha?
Saka sopas, soft drinks,
sopas. Sopas tayo.
Teka lang.
Sopas.
itlog.
Ay, sige.
Ito lang po, tapon marami kaming tindi, opo.
Sopas, itlog. Ah, itlog. Okay. Ano na status ng kapihan dito? <laughs> Ano lang, kailan nagigibahin to?
Ako ate, sopas.
Hanggang ngayon na lang daw eh, no?
O, ano po, hanggang katapusan po.
Ay, may gulay.
Ayun lang.
Lang po.
Ay, yun lang.
Mm. Sarap, sopas.
Oh, si, kayo kape.
Mm, sopas isa pa.
Isa pa po.
Ako, nagkasopasan na. Naku po. Hindi, meron pa.
Ay, last na, ubos na eh. Kayo.
Ah, alright na.
<laughs>
Kay,
Sa inyo po.
That's for the road na talaga.
isa pa po.
Na isa pa sopas.
Isa pa pong sopas.
Mm-hmm.
Kay Kuya Kin.
Akin to. Ayan, oh, video tayo. One, two, three.
Lalagyan mo ko siya.
Katapusan ng araw, katapusan ng buwan, katapusan ng taon. Ang dami.
Katapusan ng millennial, ano. Sopas. Kape. Extra egg.
Yummy. Kay tatay din yan.
Yummy.
Sopas. Yan.
Weekend bokasyon. May bayad ba doon? Ngayon? Wala.
Wala.
Doon sa may ano, doon sa may gu- gwarda.
Oo, dinaanan dinaanan natin, oo.
Oo.
Yung may mga ah, gano'n, oo.
Sapsilog, man. Lahat. Lugaw, lumpia.
Ah.
Yung lumpia yung pinakamasarap dito.
Ah.
Ah, sarap kape.
Sarap rin.
Haktong kape na to eh. Yung kopi ko black. Lalagyan mo asukal.
Kaya pala kaya pala medyo mahal.
Sopas with egg. Mm. One hit.
One hit. <laughs>
Bigyan ko yung kaibigan ko.
Tama mo sopa.
Oo.
Mm.
Sopas with egg. Wow.
Katapusan na. Mabilis lang ang ano yan.
Para sa'yo yan, ha?
Pag wala kang didip.
Ano masasabi mo sa ano masasabi mo sa pagsasara ng kapehan sa bukid?
Tapos dadaan ulit tayo Pasong Buhaya.
Saan ka na?
Siyempre.
Hindi. Iba na.
Ano eh.
Saan tayo?
Muli na na tayo.
Wala na.
Para pababa na lang. <laughs> Nagkakargahan na dito eh.
Nag-a-undress pa eh.
Ano ba kinakarga? Kinakarga na unti-unti ang mga ano eh. Dito sa Kape sa Bukid eh. Oh. Kinakarga na sa truck eh. Ayan oh. Sana yung mga doggies magkaroon sila ng ano, masayang malilipatan. Kawawa naman ang mga doggies eh.
Oo nga, eh, 'no?
Di ba?
Malungkot yung mga doggy, syempre mga girlfriends nila.
Oh, <laughs> sa paligid, no? Kapihan sa bukid with the sisiws. Chip, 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 chip. Pangarap natin marating, bisikleta natin ang kasamang bilis, at ang tropa likan at sumama. Hindi ka namin iiwan, kaibigan, kaibigan. Sa bawat padyak nating tadhana, ang lahat ay sama-sama. Sipa, sipa, sipain mo, halika ng hangin. Tumatama ang destinasyon, ikaw bahala. Sipa, sipa, sipain mo, kami ay nandyan na. Kakatapos lang namin sa Kapihan sa Bukid. Nakakalungkot na mawawala na ang isa sa masayang tambayan dito sa South. Pero ganun talaga. Alright. Dito muna kami sa backdoor, Pasong Buhaya, para mag mini trail. Let's get it on. Pasong Buhaya.
Ang ganda dito, oh. Parang park. Ilang beses na ako umikot dito pero ngayon, ngayon pa lang ako nakapunta dito. Probinsya feels. Touring. Probinsya. Wag lang ako malulubak. Alright. Kapehan sa Bukid no more next month. <laughs> Alright. Nakabalik na kami sa kalsada. Sa kahabaan ng Daanghari. So, yun muna. Pagdating sa status ng kapehan sa bukid. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating vlog ngayong Biyernes. Abangan nyo na lang ang mga susunod pang episodes. Kaya, ano, tara na. Let's go! <laughs> Ano ba yan? Time check, eight forty-two. Pauwi na. Doon din kami dumaan sa Molino Highway. Sa looban sana kami dadaan kaso baka matraffic kami sa mga jeep. May mga sabay na jeep eh. So dito na lang. Para umabot kami ng nine thirty. Dito na kami sa Creekside, Nickel Creek. Ang paborito namin Creekside, Nickel Creek. It's boring on this side.
Kung saan kami nagsisyomay.
Kung sa may siomay tuwing hapon, bibigyan lang namin ng saging si Uncle Ben.
Saging, Kuya Ben.
Ikaw kay Ronel.
Di, dito. Oh, siya.
Sige, tatlo yan. Tag-iisa tayo. For nutrition. How? Ah, blah, blah, blah. Pauwi na kami. Kaya hanggang dito na lang. Thank you.